Ay pag nga pinagsama ninyo ang tuyo at kamatis ay nako mga kaprense, Sus Maria, ay pagkasarap po man din. Ay buti na lang po baya at may bunga na naman aring kamatis kong tanim. Ay ako po baya naman ay nag-aisip ng makamaigi kung ano na naman ang ating aulamin. At dahil nga po di peligro di budget na naman po tayo ngayon ay kailangan po nating maggulay-gulay muna. Nako po ay talaga namang hindi nauubos ang bayarin buwan-buwan. Ay kaya naman po inasipagan ko talagang magtanim ng gulay. Para nga po pag dumating yung budget de peligro ay makain pa rin po tayo gayon. Tapos ay manghihingi tayo ng malunggay sa ating kapitbahay ay di tapos ang ating problema, may pangulam na tayo. Ay gayon laang po man din, ay ang sabi nga po ng mga matatanda ay nako ay nakakaraos din man din. Kaya naman po pag tayo nakakaluwag-luwag ay nabili na po tayo ng maraming bawang at sibuyas. Pag po baya naman tayo ay mabili ng tingi-tingi ay nako po ay gamutan na ang laki ay anong mahal pa rin. Ay ang sabi nga sa panahon nga pong ito ay nako ay lahat na laang ay nagamahal, ako na laang po ang hindi inamahal, aruy. At dahil nga po mahal magkasakit ay tanggalin po natin ang buto ng kamatis. At baka po pag hindi natin yan tinanggal ay sa loob ng katawan natin yan tumubo. Kakatuwa lang po baya naman at napakadami din pala nating nakuhang kamatis. Pag nga po ay ari binili pa natin sa tindahan ay nako po ay medyo mahal-mahal na rin po are. Kung ako na lang baga ang inyong inamahal ay nako ay kaigi ay nako ay dumali na naman si Ining. Nako po pag narinig ka na naman ng nanay mo, ah, sabihin nun aring batang are ay makamaulag. Ikaw ay maghimay na laang niyang malunggay ay nako ay baka ikaw ay perding kuruting ko sa singit. Ay nako po ay makayoon talaga ang linyahan ng aking inay. At magsalang na nga po tayo ng mantika dito sa ating kawali nang maprito na po natin yung ating tuyo. Ay aprito po natin yung tuyo para po pag nilahok natin ay hindi malansa. At kahit po anong klaseng tuyo ay pwedeng pwede po nating ilahok yan. Ay wag laan po yung tinuyong dugong at nako ay hindi po makamasarap yon ay para namang nakatikim na. At pagkatapos nga po nating magprito ng tuyo ay tayo naman po ay magisa ng bawang at sibuyas. Ay amoy pangalaang ay ulam na. At ilagay na nga po natin yung ating hiniwa-hiwang kamatis. Nakakakinis daw po man din ang kamatis ay purbahe ngani. At lagyan na po natin yan ng oyster sauce, oyster sauce, bikini dyan. Ay yung oyster sauce parang yung crush ko laang ako hindi rin inapansin ay nakaw ay ano ta, bayai ka pa ah. At lagyan po natin ng kaunting tubig para hindi po siya tuyot kagaya mo, gayon. At lagyan po uli natin yan ng pampaasbok ng uso. At ilagay na rin po natin yung ating piniritong tuyo. Talaga naman pong tuyo pala ang ay ulam na. Maglagay din po tayo na rin pangpagatas ay kahit hindi po tayo bagong anak at ari po talaga ay maganda sa katawan. At pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, luto na po yung ating ulam. At kahit nga po mga kaprensi, peligro di budget tayo ngayon, makakatikim pa rin po tayo ng masarap at masustansyang ulam ngayon. At kung hindi nga po ako nagtanim ng gulay at ako po ay nagpahiga-higa na laang at nagpamulog-mulog ay naku po ay wala sanang alutuing ulam.
Ihala ay tirahin na natin ito at baka tirahin pa ng iba. At kahit nga po simpleng ginisang kamatis na may tuyo na may malunggay, abay makamasarap din po. At yung ganari nga pong luto ay talaga namang nakakalaki ng kain. At kainin din po natin yung ulo at tinik ng tuyo dahil po yan ay kasama sa ating binili, gayon. At dahil nga po pinrito natin yung tuyo ay talaga naman pong hindi malansa yung ating tuyo. At dahil nga po masarap ang ating pagkakaluto ay ubos na naman ang ating nilutong ulam. At taob na naman ang isang platong kanin. Hindi rin mawawala ang panghimagas ng unggoy ay este ni Friendzie Ella pala. Mga ka-Friendsy, thank you for watching!